Talapiyang walang kamatayan. Ang dami lalapad, mga idol. Oh. Ang lalapad. Ayan. Oh. Ang lalapad. Ay, ang lapad dito. Oh, tingnan mo. Tingnan mo, ayan, oh. Tingnan mo dito. Oh, oh tingnan mo. Ano na? Lampas na pong five finger, mga idol. Masa, masarap nito, inihaw. Ng kalabasa, mga idol. Ito. Batang kalabasa. Bagong pitas, mga idol. Para hindi na tayo magbabalat. Yan. Yan. Kasama na yung balat, mga idol. Masustansya po yung bata pa kasi yung kalabasa. Ayan ang paghiwa ni idol. Manipis para maluto agad, mga idol. Malutong. Malutong na kalabasa. Ayan, mga idol. Tirkin mo. Ayan. Mabilis, mga idol, pagka ganito. Ayun na yung ano, naiwalay na po yung, yung sa gitna. Ayan. Mabilisan lang yan, mga idol. Yan, no. Iwalay mo na yung buto. Manipis lang para po maluto agad. Mabilis pagkaluto. Tsaka okra, bulakit ng kalabasa. Yan, no, kalabasa. Ito, manyaman, no? Yan. Ay, mga idol, ito, bawang sibuyas luya para sa buro. Talapiyang walang kamatayan, kapatner ng buro. Kamatis may with chili, mga idol. Kamatis with chili. Yan, para sa buro. Paminta, mga idol. Paminta. Maraming paminta. Good morning, good morning. Good morning. Ito po isang timbang buro, mga idol. Yan. Ayan, isang timbang buro. Ayan. Ang dami nang walang kamatayan, mga idol. Ang lalaki, yan, lalapad, mga idol. Ang lalapad ng talapia, walang kamatayan. Tingnan mo yung manti-mantika. Good morning, good morning. Nagkaan na tayo ng konting bawang sibuyas para sa inihaw, mga idol. Ay, ay, gulay, gulay. Ito yung alamang bago, bag, galing, uh, galing ng ano yan, uh, gunoy yung dala. Bawang sibuyas bago. Lalagyan na natin ng gulay, mga idol. Kalabasa at saka okra. Ito na yung dalawang inihaw, mga idol. Dalawang inihaw, yan. Yan ang sahog niya, idol. Kuha ng tubig. Lalagyan na natin ng tubig para lalangoy yung talapia, mga idol. Yan. Oh. Oh, talapia. Dalawang inihaw na talapia, mga idol, ang sahog niya. Tikman natin mamaya yan kung ano ang lasa. Ito yung talapia ang walang kamatayan. Good morning, good morning.
Thank you, Idol!
Hello, Idol! Thank you sa tilapia.
Sarap nito, kuya.
Idol! Hello, Idol. Thank you po. Walang kamatayang tilapia.
Good morning, ito po. Kakain na kami ng boodle fight na ano yung pinirito ko na. Tignan natin po yung suka natin. Sino yung maputi na suka ito? Diyan, diyan ito. Ayan ang suka mga idol. Puti po. Ayan. Mamaya po, mangingitim. Naghugas ba kayo? Maghugas muna.
Ay, ha.
Magdasal ka na muna, idol. Ito na.
Ah, sige po, sige po. Oh,
Ayan, oh.
okay.
Galing muna yung sombrero, ha.
Opo, opo, yan. Yan, uh, Lord, marami pong salamat sa umaga na ito. At uh, sana po mas gabayan niyo pa si Kuya Romy at ang buong tauhan niya at yung uh, buong farm niya kasi sobrang uh, nakita ko po na talagang uh, busilak yung loob niya para tumulong sa iba at talagang uh, i-prioritize yung mga ibang tao kaysa sa sarili niya. So sana po mas mablessing pa, mas dumami pa yung walang kamatayan tilapia at ito po ay uh, laging hinihiling ko kasi kayo po yung makapangyarihan at mabuti sa aming lahat. Amen.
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 O, dito na kayo. O, eh, huwag mo nang papatayin yan kasi naka-ready na tayo.
Oo, diretso na yan.
Ay, dito na kayo. Dito na kayo. Dito na. Dito na kayo.
Oh.
Banta ka. Tatabi na yung saging.
Eh, pasuyo ng kutsara sa gulay.
Hindi na makakain si Ryan yan, mga idol.
Pasuyo ng kutsara.
Ayan, huwag na kakain yan.
Hello.
Marami naman kinakain. Pagka, ano.
Okay.
Dito ka na, idol.
Eh, kumakain dito kay
Ang bayad, ito na ito, ito na ito.
Oo, kain na.
sa tabi ni Idol.
Yan, dyan kayo. Yan, buro, buro.
So kasama natin magputrip si Idol. At totoo talaga, yung
Mm. Kanin, kanin. Buko kayo.
Uh, kumakain.
uh, daming tao talaga morning. Ngayon ko na na-experience so, so sobrang dami
Oo, oh, nasa.
Ah, dito.
pala.
Buro, buro, buro.
At marami talaga pinapakain niya. So siguro dahil hindi naubos yung mga
Buro. Kuha ang kanin, ha?
Ah,
tilapia, eh, siyempre blessing na rin kay Idol yun.
Oo.
hindi, ano, kakain.
Buro, buro. Sobrang dami everyday, imagine.
Uh, ala, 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 eh, nagpunta na kami ni Boss doon.
Grabe. Ayan, kain muna tayo. Food trip muna tayo dito mga idol.
Sayang nga eh. Eh, sumama si Boss.
Oo, no. Oo, kain na tayo.
Eh, eto, kumakain, kumakain muna kami ni Idol din sa kanila.
Gulay, abot mo yung karikay, kabalen.
Kain, kain kayo. Eh. Kain na po tayo. Hmm?
Aba, eh, siyempre, tilapia.
Sarap na.
Gulay, gulay, yan. Abot nyo, yan.
Hmm?
Oo.
Hmm. Kuya.
Kaya ko, eh,
Perfect yung buro ah.
Sarap. Hmm.
hindi, eh, punto, ano, bibigyan
Masarap. Ah.
Ala na yata bisang manood yun.
ako ni Idol ng ulamin.
Hmm.
Bagsak kami
Meron ka ako, meron
Hmm.
pa, kabalen.
ka ako.
Pabagsak ka na ganyan mga kabalen.
Kanya, sarap niya mga idol. Oh.
Ha?
Huwag mo naman latag-latag yan, sina Michael.
Ah, sa chat yung mga asawa ko, asawa ko yun, ah.
Ah.
Lagay mo na yan daw.
Ah, dyan na muna, dyan na muna.
Oh.
Amigo.
Ah, sarap na.
Kumakain. Eh ba, ano ba ulam dito? Eh, siyempre, tilapia.
Suka, oh.
Yung sukang puti.
Oh, yan.
At saka, ba,
Mamaya mangitim yan.
Na mamaya itim na yan.
baboy.
Hindi, dito sa amin siguro hindi. Naghugas kami. Ewan ko lang dito sa dalawang kumparing ito.
Baboy na uh, putok-batok.
<laughs> Batok-batok.
Hmm, sarap niya.
So yung uh, maraming tao na pinaghanda ni Kuya
Kain ka muna, Pidol. Mamaya na yan.
Abot naman, mama, abot na sila.
Romy. Andun lahat sila. Sobrang daming taong kumakain doon. So dito naman,
Isang buro ko po.
Kemburo.
Mama po.
Ito ako yung kumakain sa tabi ng pispan eh.
tao niya, mga kaibigan niya.
Dami na buro na si
Hmm.
Sige po. Ba't, nasaan ba kayo?
Kain na po tayo. Good morning, good morning.
Ah,
Iti mano, ikit di malan.
Idol, ang gawa ng idol natin, pinakita niya sa akin ito. Sandali po, na ang bilis niya. Mara, mayroon palang printing press yung idol natin niya, no?
Hmm. Kabalen Hoops uh, t-shirt and printing. Tapos, uh, yun, tignan niyo naman, oh.
Yun o, ang bangis.
Good morning, good morning mga idol.
Tapos sa harap.
Tapos, ganda niyan.
Ayan.
Tapos mga label niya, ayan, oh.
Sa harap, idol, idol.
Ano, wow.
Idol TikTok Clothing, di ba?
Yun o.
Ito, ito, ito.
Ayan.
Tapos ito naman po yung uh, request ni, uh, siyempre, ni Daddy, Daddy Idol.
Ah. Ang ating design.
Yan. At uh, ito yung white naman kasi. Pero, i-enhance pa namin yung layout nito. Kumbaga, ito lang yung logo na sina ni Daddy. Siyempre, kung ano yung binigay niya, yan ang gagawin natin.
Ano yung nakalagay, idol?
Ayan, no?
Buro. Burong walang.
Buro, talapia, bulaklak kalabasa.
Ayan. Buro, meron pang hito.
Iyan.
Ayan, no?
At nasa yung ito?
<laughs> Ayan o.
Ayan.
Ayun, na talagang kompleto.
Same as sa official page ni uh, Idol uh, Romeo Catacutan na Romeo Sagum Catacutan.
Ang ganda ng tela, no? Tingnan mo ang tela.
Oo, maganda.
Opo, makapal yung uh, tela.
Ah, maganda. Ah, maganda. Ma, hindi, hindi ka na ma, hindi ka na mapapahiya, ano?
Kaya, pag binenta mo yan, talagang...
Oo.
Eh, Dad, nakita ko yung mga bisita mo, talagang sobrang dami.
Ano, ganda.
Dinudumog talaga si Idol.
<laughs> Taka na.
Grabe.
Ikaw sa'yo, kung araw-araw mangyayari sa'yo, ano kaya mangyayari?
Ah, hindi ko kaya yun. Kaya bilib ako sa tatay ko, sa daddy ko kasi grabe. Uh, na-accommodate niya yung ganun tao, tapos sobrang uh, dami nang ihanda.
Ayan, ano?
Sobrang sarap parang pagkain. So, hindi tinipid. Marami pero hindi tinipid.
<laughs>
Puro isda.
Iyan o, maganda.
Ay, aba, meron palang ganito,
Puro isda po.
Oo, ayan.
no?
May caps din po.
Oo.
Dalawa palang klase yung ano, ah.
Sample natin, suot mo.
Polo, suot natin, idol.
Oo, para.
Okay, kasi mapag-block si daddy kaya ito, pwede ito.
Ah, malambot pa sa... Ah, may singawan. Ah, singawan ba yun? Sa Tagalog?
Opo, para hindi nakakalbo.
Ah, ayan.
<laughs> Ayan, ah. Ah, ah,
Net caps yan. Uy, you know?
Iyon o.
ayan, oh, ganda.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning. Ito po.
Ito, set na.
Uh, yung magiging souvenir natin,
Eh, ayan.
Opo. Yan, souvenir.
ginawa tayo, yan, oh.
Mga souvenir.
Yung... Ito mga idol, hindi naman binebenta namin. Eh, uh, ito po, kung magkano binigay niya sa akin, ganun din po ang
Hmm.
Ah,
eh, ano ni Ryan sa inyo.
Okay.
Hindi po yung baka kala nyo libre.
Hindi, hindi, ano, hindi,
<laughs>
para ano lang.
hindi negosyo.
Hindi
<laughs>
Ah,
negosyo, hindi negosyo, hindi negosyo. Hindi ko binabalak yung magnegosyo ako.
Oh.
Kaso marami pong talagang nag-amuyok sa akin na paggawa akong ganito na para mayroon daw silang souvenir.
Souvenir. Marami kasi, marami kasi sa mga followers at pumupunta sa, nakita ko sa, sa mismong uh, farm ni Kuya Romy, ni Idol Daddy, eh, naghahanap talaga ng mga souvenir.
fresh.
Halimbawa, galing ng Canada, three years siya sa Canada, pas uuwi lang para makita si Idol TikTok Romeo Catacutan. Eh, wala silang madalang souvenir. Kaya naisipan namin na baka magbukas na kami ng souvenir area kasama si Kuya Romy at si Ryan.
Ayan.
Yan.
Ayan.
Ayan, no. Tignan niyo naman mga idol.
<laughs>
May bulaklak ng kalabasa, buro. Ba kumpleto, talapia.
Ah, ah, hito.
Tilapia.
Ito, ang, ang may gawa nito mga idol, uh, Pinrint ni idol natin Campo John, yung taga Tarlac.
Uh, layout ng design.
Layout ng design, binigay natin sa kanya. Sandali na.
Nag-print naman sina.
Sandali na, Piprin. Ang bilis mong mag-ano,
Ah.
Mabilis po, digital lang yan.
no?
Tapos uh, hindi nabubura yan kahit ilang washing machine, hindi siya natatanggal, hindi siya nababaklas.
Yun.
Oh, yun, no? May large, may small. At tignan ko yung ito, na size nito, large.
Presyong masa.
Ah, malaki sa akin ito, medium ako eh.
Opo, large.
Pero sakto lang yung sukat, ano?
Pero try nyo po itong black kasi medyo maliit ng inch eh.
Yun.
Try
Ah, merong
Ayan, ayan.
nyo po.
maliit ng
Ayan.
Oo.
bagay, yung bumibili, titignan man niya.
Opo.
Pero ang kagandahan yung tela, ang kapal, ano?
Opo, mga palintela niya.
Ah.
So kahit ilang-ilang ano, months na suotin yan, maano pa rin, parang bago pa rin siya.
Ganda. Oo. Sapatos.
Idol TikTok clothing.
Hindi naman natin bibigyan ng low class si Idol TikTok, Idol Romeo Catacutan. Siyempre, worldwide ano yan eh.
Oo nga, oo nga. Nakakaya sa mga... Nakakaya.
Influencer yan.
Ah.
Ito, kahit na malaki sa akin, ito yung susuot ko para...
Sakto lang, Dad.
Ano yun.
Sakto lang.
Yan o, ang ganda.
Ayan, mga ito.
Ayos. O, yung sobra, mga idol ah.
Sombrero, ito sombrero.
Eh, sombrero, sombrero.
Ba, talagang... Uh,
Match yan, Dad. Yan.
Yan, match.
oo, oh, ayan.
Yun oh!
Ayun o. Ha.
Ang ganda na.
<laughs> Ang ganda.
Ang ganda mga idol ito. Ano ba?
Ang ganda. Solido.
Ayan. Ang ganda po ng tela. Sobra. Pwede mo nang pang ano, no? Mm.
Yan.
Opo, kaya
Oo.
Idol TikTok clothing.
Yan.
abangan na, Idol TikTok
Abangan mga idol.
Abangan.
Clothing. Yan.
Good morning, good morning. Morning mga idol. Ito po salamat sa mga kay uh, Amares Lechon. Yan, dahil uh, birthday ni Missus In advance na po yung lechon niya dahil uh, yan po yung lechon na pinadala niya. Baka may gusto kang shoutout. Salamat sa pag-deliver.
Ah, shout out sa mga boys sa Maras.
Amares.
Amara.
Amara Lechon. Yan, no?
Yes.
Ang lutong lut.
Angeles po.
Angeles, anong ano niya?
Opo, opo.
Galing pa kayo ng Angeles niyan.
Opo, opo.
Ay, salamat ha.
Opo.
Idol ha. Salamat, salamat. Ano.
Ah, thank you po, thank you po, Idol.
Thank you, thank you. Good morning, good morning. Ah, sabi niya, Idol. Salamat, Idol.
Dakal pong dakal salamat po.
Dala mister, konta mag-deliver kami.
Oh.
<laughs> Iras kaya pa po ka rin eh.
Ah, yan ata.
Kaya magdalagay lechon.
Salamat. Duma daan ka doon sa resort ko. Pakainin kitang talapia walang kamatay. Tsaka buro, ha. Salamat, ano. Ang lutong niya, ano.
Opo.
Ano, may palaman sa loob yan, wala?
Iba po yung kanya eh, yung
Ah, may, oh, ba, ba.
Ay, thank you, madam.
ay, dakal pong dakal salamat po.
Aba, ba, ba, ba. May regalo pa kay Aramina ko, ah.
Ah, bibigyan kami regalo ni Idol.
You, Madam Idol, Madam Lota.
Saka kay Madam Aramina.
<laughs> Salamat, ha. Salamat.
Ay, opo.
Ah, sige po, madam.
Ah, pamadalang daw ng talapia, ano?
Opo. Thank you po. Thank you po, Madam Madam Lota.
Dapat pala, dapat pala pinagdala ko kayo ng buro para may talapia, may buro. Pepe, sandali, kukuha ko. Idol yung lechon, no? Laki.
Idol, idol, ay, idol.
Ayan, ah. Ayan, ah. Eto. Hmm. Hmm. Sarap na. Hmm. Hmm, na.
Good morning, good morning. Good morning mga idol. Ito po, may bisita kaming uh, ano, batchmate. Batchmate, ano? Kayo, yung sa likod mo, hindi kaya sama yon? Ito po yung mag-batchmate, mga idol. Yan, ah. Batchmate po ni Missus ito, mga idol. Yan, ah. Ala. Kasama din si Betalo? Ah, hindi, hindi. Kakain sila ng lechon at saka tilapia walang kamatayan. Wala pa yung buro. Ay, ito po.
Walang burong kamatayan.
Parang, uh, parang ano ah, parang ah, ayan po, mga idol yan. Kakain sila ng lechon, tilapia, buro. Dito mo nalalagay yung buro. Dito na lang yung buro. Yan, oh. Yan, ikot din sila. Yan. Kain na po, yan. May, marami, marami pa pong wala nito, mga idol. Wala, ano, marami pa yung wala. Ilan pa yung wala? Dalawa. Ito, ito po, magka-batchmate, batchmate yan, no? Mga kabataan, mga idol, yan.
Kabataan. Pag-asa ng bayan. Pag-asa ng bayan.
Mga kabataan, yan, kain na.
Mga batang isip.
Kain na. Good morning, good morning. Na, mga idol, ito po yung classmate niya.
Amo, mama.
Anong pangalan kasi?
Mel.
Mel. Yan, kaklase po kasi ni Miss to, hindi sa akin.
Ah, Lisa po.
Lisa. Yan, ma, uh, Marilo, yan. Kumari Contes, yan. Kumari Tess, Kumaring, eh, yan. Kain na.
Nano, nano pare. Akala mo muna ako lang yung bala.
<laughs> Si Pare Cone.
Hello, Connie.
Yan, ah, asawa ni Bruno. <laughs> Ito po yung, ito po yung kaibigan ko na, kaibigan ko na kumari ko.
Tawa ng Bruno ano? Ano kamag-anak?
Ay, kailan pala yung kasal ng inanak kasi?
July twenty-seven, punta po kayo.
Ah,
Ninang po si Idol.
malapit na, ano?
Ay pare, balik niya.
Ba? Ay, ito
Murin.
Ako po si Anicia, asawa na po ni Pare Mumber.
po, ano siya? Bear.
Kapatid ni Pare Munggay.
Ah, ba, oo, oo.
Ay, hello.
Ayan, ayan po.
Pero mo ha.
Nakikain po kami kay Idol.
Ayan na, ayan po si Aramina ko, ayan na.
Yeah.
Ito mga idol, eh, kumusta si pare kong Bruno? Pagdala mo lechon mamaya, ano?
Nakilanande <laughs> si Bruno.
<laughs> Po, ayan, ha.
Marap. Kumusta po?
Ah, talag.
Na makita po kayo.
Ah, salamat po.
Ikuha na rin may walang mako. Eh, kaya dala ka rin para mapadala.
Ah.
Ah, kay Idol.
Ikaw nga na kumari may lota, eh, mo padela ka rin. Puti mo na magbusta yung ako.
Kaya na kaya sasabihan?
Di ka na ninga kuma po. Eh, kay kadapag din yan.
Ayan, kain.
Huwag niyo po kami
Hello po.
Kain na po, kain.
pakatutukan na ito, lalaki namin.
Ang lapad namin, ah.
<laughs> Anong pangalan?
Parang, parang
Anong pangalan na idol?
Tess, Tess.
Des.
Aniceto, Santa Maria kumu.
Ano? Santa Maria.
Oh,
Lynn! Lynn Santos, San Agustin.
San Agustin, yan. Batchmate ni Aramina ko yan, mga idol. Ayan, kakain na lechon.
Thank you. Thank you po.
Ayan, ha.
Salamat po.
Ayan, kain na po.